Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat guys. Muli tayo nagbabalik, Bunot Vlogs. Sa ngayon guys, magtuturo tayo kung paano natin malalaman kung ilang amperahe ang isang aircon. So sa mga nakaraang video natin, ang sinishare natin ay kung paano malalaman kung ilang HP ang isang aircon. So ngayon ay amperahe naman tayo. So paano nga ba malalaman kung ilang amperahe ang isang aircon na hindi naman naka-indicate doon sa specs niya? Kasi kadalasan sa mga aircon ngayon, sa mga bagong aircon ngayon, hindi talaga nakalagay kung ilang amperahe yung aircon. Sa mga old model, mayroon naka-indicate doon kung ilang amperahe. Kaya ito yung tatalakayin natin guys, ito yung share natin sa ating mga tropa natin na katulad ko na baguhan lang din sa aircon. So meron tayong aux, yan, gray, Panasonic, Panasonic din yan, Daikin. So ito pala yun guys, yung specs na yan, ito pala yung sinasabi ko guys na hindi naka-indicate yung amperahe. Kung titignan nyo guys, ang makikita nyo lang dyan ay yung cooling capacity, yung cooling power input, tsaka yung cooling rated input. So yan lang talagang makikita mo dyan. Hindi natin alam kung ilang amperahe ba talaga ito guys, itong unit na yan. Pero ngayon ituturo ko sa inyo guys. Kung nakikita nyo guys itong arrow na dilaw na yan, sa tatlong wattage na yan guys, yung naturo ng arrow na yan, yan yung kukunin nyo. Huwag kayong kumuha sa cooling capacity at saka cooling rated input. Diyan kayo kumuha sa cooling power input. So ngayon, pinakita ko na sa inyo guys yung dapat nyong malaman pagdating dun sa specs, kasi sa mga bagong aircon talaga, ganun talaga yung makikita nyo madalas. Eh siyempre, habang tumatagal yung panahon, nagbabago yung mga gamit, mga kagamitan. So lahat yan nagbabago. Kaya ngayon, ito ay napakadali lang guys, paano malaman yung ilang amperahe yung aircon. So magbibigay lang ako ng kunting napakaliit lang to, sandali lang to guys. Ipapakita ko lang sa inyo guys paano i-compute itong amperahe na to para hindi na kayo manguhula kung ilang amperahe yung aircon. At least alam mo na kung paano i-compute. So ito guys, papakita ko na sa inyo guys.
So ayan guys, maggagawa tayo ng formula. Napakaliit lang ng formula ito. So alam niyo naman yung wattage, ang symbol ng wattage ay W, tsaka yung voltage ay V. So equal amperahe o amperage. Ayan, amperage yung ilalagay natin ito guys para mabilis maintindihan ng ating mga kasamahan sa trabaho. So amperage, ayan yung current. So yung current, ano ba yung symbol ng current? Ang symbol niya ay lagyan natin dito sa dulo ng symbol ng current. Ayan. Ito yung symbol ng amperahe o current. So ayan, kung mapapansin nyo guys, andyan na. Magbibigay lang tayo ng example dito sa baba. Mag-isip ako guys kung ilang ano yung sample na ilalagay ko dito. Siyempre yung wattage, unahin natin yung wattage. So halimbawa sa wattage, ito, maglalagay ako ng 1,200 watts. Yan, 1,200. Yan, lagay natin 1,200 watts. So yan yung watts niya, wattage. Yan, so dahil meron na tayong 1,200 watts, so meron pa tayong kulang, yung voltahe. So ilan ba ang voltahe dito sa Pilipinas? O madalas ginagamitan sa mga bahay? 220. Yan, 220. So ayan guys, 220. Yan yung voltahe niya. Siyempre napakadali lang guys. Ayaw ko rin kasi na mahirapan kayo. Ayan. So i-divide nyo lang guys yung wattage na 120, 1,200 sa 220. So, ano ba yung kalkulasyon na lalabas dyan? Ayan. Ito yung 5.4 5. Ayan. So 5.45 ampere guys yan. So kung meron kayong aircon na ang wattage niya ay 1,200, di-divide nyo lang sa 220, ang lalabas na ay yung 5.45 ampere. Yan. So napakadali lang guys malalaman kung ilang amperahe yung ating aircon. So salamat guys at sana marami kayong natutunan sa ating kunting kaalaman na tinuturo. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po.